So yun guys, ngayon ay alas 7 na ng gabi at wala kaming maisip kung anong pagkain namin. So lalabas kami para bumili ng pagkain. At bagong ligo lang kami parehas. Yun.
Mabili akong gamot.
Mabili daw pala ng gamot kasi inuubo. Medyo may ubong kaunti.
Batok.
Tapos yun, bibili din tayo ng
Gamot din.
pampulutan. Pampulutan kasi magiinom tayo.
So ID yun, ID bumaba na dito si Kada at sabi ko, Kada, aiwan ko yung cellphone at ikaw nang magdala. Nilabas ko na din pala si Clicky dito. At syempre, ini-start ko na din.
So yun guys, nandito na tayo sa baba.
Umalis na din pala kami agad. At 8 na din pala dito, bali namali lang ako ng tingin sa relo, akala ko 7 pa. <laughs> At nandito na nga kami sa biyahe. Ang sarap lang isipin na dati, commute-commute lang kami pero ngayon meron na kaming sariling motor. Sipag at tiyaga lang talaga para maabot ang mga pangarap natin. Tumigil nga muna pala kami dito sa BDO at magwi-withdraw. Sabi ko kay Kada, mag-withdraw ka muna kahit 10K lang. <laughs> Charot. At yun na nga, nandito na tayo sa M. McDo. <laughs> Sabi pala ni Kada, ay saglit lang, punta muna ako saglit sa Mercury. Di pumunta kami.
Bumalik na din pala kami dito sa McDo. McDonald's.
Pina-order ko na din pala agad si Kada dito. Sabi ko, order ka na agad. At dahil konti lang ang tao ngayon, saglit lang, mga ilang minutes lang, tinawag na din agad kami. Tapos yun, bale ito lang naman talaga kasi yung gagawin namin dito. Bibili ng pagkain, tapos bibili ng gamot. Tapos, yun, uuwi na. So yun, nandito na kami sa biyahe pabalik. 3 bar na lang pala yung gas ko, kaya sabi ko, magpagas na kaya ako. Yung motor pala, hindi ako. <laughs> Sabi ko pala dito kay kuya, kuya, pagas nga yung regular lang, yung kulay green. <laughs> Tapos yun, full tank. Bale, ito pala yung inabot niya, 182. Tapos yun, biyahe na naman kami pabalik sa bahay. Oops, dumaan nga pala muna ako dito sa kabila kasi may bibilhin ako. <laughs> Alam nyo na yun kung ano. <laughs> Itago na lang natin siya sa pangalang San Mig Light. <laughs>
At yun na nga, nandito na tayo sa bahay. Whew. Yung binili natin guys. Di mawawala syempre to.
Chinek ko nga pala yung binili namin dito. Tiningnan ko kung tama nga.
So yun guys, mali. Puro spaghetti to. Walang chicken. Itong isa, yun, may chicken.
So yun, may problema. <laughs> Grabe naman, pinabalik pa kami. So yun, di dali-dali kami bumalik dito sa McDo. Mabuti na lang talaga kasi may motor. Eh paano kung commute lang, nakakatamad. <laughs> At yun, pinalitan na nga nila. Pero sabi ko kay Kada, Kada, check mo muna. Kasi baka wala na naman chicken yan, baka bumalik na naman kita. <laughs> Tapos yun, binuklat ni Kada, yun, may chicken na. Ay di ayun, ay di pabalik na naman kami doon sa bahay. At yun na nga.
Nandito na kami sa bahay. Bali pagdating na pagdating ko, binuklat ko talaga agad <laughs> kung tama na talaga. <laughs> O ay di ano, makain na muna kami. Sa masunod na video na lang ulit. <laughs> Bye-bye!
Ay, ang ginhawa eh. Nakain ka ng McDo. Ay, napakalaki ng manok. Ah. Sabay mainom ng samig. Oh, sarap. Sabay mo ng spaghetti. Sarap.